Ayan, nakapaglagay na kami ng kurtina kasi bagong laba. O, di ba? Tingnan mo ang labas. Woo! Ang ganda ng panahon. Ang ganda ng panahon, di ba? Sobrang init. Grabe, ang ganda, oh. Ang ganda ng araw, ang ganda ng view. Oh, ang sarap picturean. Ang init ng panahon. Kung kahapon sobrang lakas ng ulan, halos binabagyo na kami sa lakas ng hangin at ulan. Ngayon naman ay sobrang init. Kaya tingnan natin ang ginagawa ng mga bakla. Tingnan natin ang ginagawa ng mga bakla. Ang ingay nila dito sa ilog. Habang nagluluto yung iba. Ayun naman silang dalawa. Hi!
Andito si Madam.
Hi! Bakit? Bakit ang ingay-ingay nyo?
Ha?
Ba't ang ingay nyo?
Namiss namin maligo.
Naligo po yung ano, yung baka tsaka kalabaw naliligo.
Kami mga di gabi ni Didong may. Gabi ni Didong may ngauno nila ganay, gabi nung naman.
Nananaw ninong nay.
Nga Didong diri. Hello, Didong.
Kahapon sobrang lakas ng ulan guys, grabe.
Kaya Didong.
Hi ding, grabe ninong ay kamanutin niya uya boy lalaki oy.
Malakas. Amanda! Nagluluto si Melmar, naliligo si Jigjag. Kasi alis kami. Si Amanda lang kakauwi naman niya galing sa ospital. Umuwi na yung mama niya. Hi Melmar, what are you cooking?
Abangan mo sa vlog ko.
Ah, abangan sa vlog mo.
Ah, ginawa lang dito sa farm.
Eee! Ah, grabe naman. <laughs> Amanda naman naglalaban ng kanyang mga labahin galing sa ospital. Hi. Ah, di ba sobrang init, grabe kahapon, sobrang lakas ng ulan. Panoorin niyo po ang nangyari kahapon guys ha. Kung ganito kainit ngayon, sobra. Ganito naman ka bagyo kahapon. Oh my God. Ang lakas ng ulan. Ang lakas din ng hangin. Bagyo na naman dito sa lugar namin. Ala, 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 ala. Ala, ang lakas oh. Grabe ang lakas ng banda oh. Ang saging. Ang lamig. Yung mga niyog oh. Yan na si Scarlett. Alala. Hmm.
Ang lakas. Wala yung rabbit ba?
Aman.
Nabasa.
Uy, sabi ko kayo ko ah.
Ang lakas oh.
Jadi maniga
Bakit?
Walang energy
Nainitan mo kanina.
Wala kita.
Maulan po dito. Sobrang lakas.
Balik ko na lang.
Yung mga palay humiga na oh. Lakas ng ulan. Grabe. Hintayin natin umilaw lahat. Magagabi na siya. Ang lakas pa rin ng ulan. Ayan oh. Kumikidlat pa. Tagal umilaw ng iba. Yan na, umilaw na yung isang cottage. Padilim na siya ng padilim. Iilaw na rin yung iba. Ayan, umilaw na rin yung isang linya.
Ayan, umilaw na rin yung isang cottage table. Ayan, umilaw na rin yung isa. Sunod-sunod na yan sila. Ayan, umilaw na rin siya. Yay! Umilaw na sila. Dito kaya umilaw, kaya wala pa. Hindi pa umilaw yung waiting area. Five, four, three, two, wala pa. Wala pa siya. Ayan na, umilaw na. Yay! Tapos na, umilaw na siya. Tapos na ang ating countdown sa pag-ilaw. Umilaw na lahat ng ating ilaw, guys. Antayin na lang natin maggabi. And super gabi na talaga. It's eight p m Oh, what a peaceful, and the moon is up. Peaceful and quiet night. May nagiinuman sa gitna, oh.